Ah, grabe, ang galing.
Masyado.
<laughs> Parang sinukat eh. Ang tanong, lumapit ka pa, idol, at yan eh, talagang maraming bato <laughs> sa gilid dyan. May nagawala.
Nakikiramdam. Oh, meron tol eh.
Ayun, malaki tilapia. Nasa harapan mo na, idol. Yan na, yan na, yan na, yan na. Ayun, may malaking bato. Wala, ang dami.
Ang lalaki tol.
Ang laki.
Ang lalaki.
Hala. Ano sinasabi kong huli, idol? Sabi sa'yo eh.
Ang lalaki.
Yan, sinasabi ko sa'yo. Hey, may pang-stock naman tayong ulam. Magkiprito tayo, tayo may hirap na ngayon. <laughs> Sabi mo, diba? Oh, laki, laki, idol.
Ang lalaki.
Yan tinatawag na native tilapia. Mga galang tilapia lang po, nasa wild lang sila. Ano? Puro ano, puro brown black, brown black ang kulay. Iba't ibang uri ng tilapia. Grabe no. 1, 2, 3, 4, 5.
5 piraso na.
Lima lang. Pag sa Taichung, idol, mag-asawa ka, idol.
Abangan.
Ayos, panalong huli.
Abangan.
Tilapia. Muntik pa mahulog. Ang galing ng hagis eh.
Kaya lang
Parang katawan ni Ma'am Vanessa, bilog na bilog. <laughs> Ay. Ano? Pasayaw-sayaw lang. Ang tanong.
nakatry ka na doon sa loob mo?
Marami sabi dyan, idol? Marami dyan mga nakatusok na kahoy? Parang ganyan, no?
Ay, parang ginagawa nila ng ano ng hipon.
Oo, parang ganun. Tusukan, oo. Ano, sugpo, idol? Yan, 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 yan. Ang laki. Idol, dito, dito. Akala mo wala, no? <laughs> Bir mo, ang laki, idol.
Hindi pumapalag eh.
Ang laki. Buti na huli yan, no?
Kaya nga.
Meron pala dito, idol, no? Ay, sayang. Hindi pala natin dala yung maliit na butas, no? Ang laki.
Ang laki oh. Ganun yung daliri ko.
Sugpo talaga. Magaling. Ang laki, idol. Pampabata yan.
<laughs>
Akala ko kahoy. Akala ko water lily. Pagtingin ko, pumapalag.
Kaya nga, tumalon.
Ang laki, idol. Buti na huli, no? Ang laki ng butas ng lambat eh. Uy, ang galing niya, oh. Ang galing niya, oh.
Oh, galing eh.
Ang laki.
Oh, tignan.
Idol, baka makatakas pa, idol. Nasa semento na, idol.
<laughs>
Ang laki. <laughs> Hindi sinasadyang huli. <laughs> Galing, galing. May talento. Malaki talaga siya.
Oh.
Nako, yari ka. May bato dyan sa gilid, idol.
Dumulas pa nga. Basa na tayo, Dol. Okay lang yan.
Ang dami dyan bato sa gilid, idol. Talaga, bumaba ka pa ng konti. At sinisigurado ko sa'yo.
Sasabit ka.
Lalangoy ka na. Ayun, tatanong na ng mga mailit isda ulit.
Tipon.
Ano ka? Baba mo muna konti sa may batong yan. Yan, sa may bato na yan. Yung. Mga banak, idol.
Anak na. Lusong kung lusong.
Diyan ka na lang. Marami dyan bato talaga eh. Mga parang dyan ng bato, mga 10 kilo isa.
Ang laki, Dol.
Ayan, sinasabi ko. Bato?
Tilapia.
Ah!
Ah!
Puro, ara!
Ah!
Ala! Ang dami, idol.
Lapla, Dol.
May isang malaki, idol.
Ito. Nasa paano.
Ay, grabe. Let's go! I'm a winner. Let's go. Ayan o. Habang tayo naka-live, tingnan natin kung gaano karami ba ang nahuli niya. Panalo. Ang laki ng isa. Panalo. Oh.
Tulog na to, Dol. May tama to. Yung beses kasi sumabit sa lambat.
Panalo. Grabe dito yung ilog, oh. May talaga na sumisisid sa mababa. Ano, di naalis yan dyan.
Wala na.